Okay, ito yung pinakamagandang balita. Number 1 sa hinihiling mong...
Makita po yung kapatid ko?
<laughs> Ang bilis, oh. Okay. Basahin mo. Sa'yo lang. Happy?
Yes.
Sabihin mo kay nanay kung ano yung nabasa mo.
Base dun sa text kay Kuya Ram is pumapayag na daw na makita natin yung kapatid ko.
Palakpakan. Dito ka na.
Kasama ko po si John Ray eh.
Pinauna ko na. Sakay ka na. Pasensya ka na, may inasikaso kami ate.
Okay lang po yan.
Ano, napakahalaga ng inasikaso namin eh. Napakahalaga talaga ng inasikaso namin.
Saan po yan? May kanya-kanya po tayo ano eh.
Hindi, pero sa pag-aasikaso namin napakahalaga, matutuwa ka naman. Galing po si Ate Karen sa hardware, Hammer and Nail kaTechRam. Sabi ko kasi wag na munang bayaran. Para may balance ho kami kasi doon. Sabay-sabay na ho naming bayaran. Kasi may mga hinihintay ho tayong ano. Pero alam ko, sobra kang matutuwa sa malalaman mo. Wait lang. Pero, siyempre, merienda time na, saktong-sakto, bibili muna tayong pangmerienda. Pakita ko ulit.
Ay!
Para sa mga hindi nakakita. Hindi. Ako nga napaproud sa iyo eh. Pakita ko ulit sa kanila. Sa mga hindi po nakakita kahapon, yung isa pa.
Ay.
Talagang ano lang to eh. Ayan o. Yan sa mga hindi po nakakita kahapon, yan po yung ebidensya na talagang ano, sinusulit niya. Hanggat pwede pang gamitin, gagamitin pa kaTechRam. Hanggat siguro hanggang lumabas na lahat ito, gagamitin pa rin. <laughs> Nakakatuwa lang si ate, ano. Imagine, no? Tumatama na yan sa ano. Ah, siguro memorable yan sa'yo, no?
Hindi lang po. Pero marami na din po itong kinita eh.
Ah, marami na daw kinita. Sana lahat, eh, no? Ganyan.
Magandang hapon po. Magmerienda na ho muna tayo. Oo. Magandang hapon po. Magandang hapon! Ah, baka babagsak. Ah, pakita mo. Nalagay na pala to. Tapos yung hagdan doon. Ah. Vlogger na. Oh. Yan po yung maganda. Mamaya na natin pakita yung mga gwapo nating ano, gumagawa dyan. Kuya. Yan na muna natin yung magandang balita. So, yan po yung... Tapos ito. Pwede na po bang apakan to? Ah, hindi kaya mahirapan si nanay dito. Ah, sige, mamaya testing natin si Clark. Pwede na. Ganda. Panghuli na po yun para dun sa dulo.
Mhm. Panghuling ano po yun, kaTechRam. <laughs> Hmm. Handa na po ba kayo, Nay, sa napakagandang balita? Gusto niyo bang marinig na o gusto niyo sabay ho kayo nung anak niyo?
Ay gusto ko po kasabay po yung para po malaman niya.
Ah, okay, sige. At ano din to, maririnig ni Kuya Ryan. Alam ko matutuwa ka din eh.
<chuckles>
May idea po ba kayo kung ano, sa tingin niyo ano po kaya yun?
Ah, hindi ko po alam, eh.
Mamaya. Dito ka kaya banda?
Hindi ko po.
Si nanay kasi nahirapan ho siya sa taas.
Dito na lang po.
Okay, ganito. So ito po yung linalakad namin. Kaya pawala-wala ho kami. Pero si Kuya Ryan, sa tingin mo ano yung magandang balita?
Hindi ko alam kung ano po yung magandang balita.
Si Kuya John Ray.
Nanay.
<chuckles>
Si Kuya Nan. Si Kuya Joshua.
Maganda yun. Ay, hindi ko rin po alam eh.
Ah, walang idea.
Apo. No idea.
Si Ate Karen na lang tanungin natin. Sa tingin mo, may idea ka ba?
Wala po eh.
Wala talaga, zero talaga yan, oh.
Hmm.
Okay, ito yung pinakamagandang balita. Number one sa hinihiling mong...
Makita po yung kapatid ko?
<laughs> Ang bilis, oh. Okay. Basahin mo. Sa'yo lang. Happy?
Yes.
Sabihin mo kay nanay kung ano yung nabasa mo.
Base dun sa text kay Kuya Ram is pumapayag na daw na makita natin yung kapatid ko.
Palakpakan. So, hindi nakita yung pumapalakpak.
Lahat masaya, oh. Ano ang pakiramdam? Ano yung parang nararamdaman niyo ngayon?
Ay masaya po ako.
Masaya.
Magkikita po silang magkapatid po.
Kaya ako din excited na eh.
Opo.
Hindi nga ako makatulog nung ano eh.
Opo. Kasi naman po ano po, kasi naman po baka po sila yung magkita hindi niya alam po 'to na kapatid niya na pala, yun na pala.
I mean,
Mainam po. Salamat po kuya.
Kung tatanungin ko kayo ngayon, handa na po ba kayo ngayon?
Opo.
Ngayong araw ho na to?
Opo.
Ah, handa na siya nga. Si Ate Karen.
Siyempre naman po. Kasi simula umpisa po, eh, ano na din po, eh, talagang bilang ate nga po, is parang gusto ko rin pong magawa sa kanya kung ano yung nagagawa ko sa ibang bata, na dapat sa kapatid ko po din iniaalay. Kaya sabi ko nga po, susulitin ko po talaga kasi sabi nga po hindi naman po lahat is nabibigyan ng pagkakataon. And especially, alam ko naman pong hindi magiging madali po yung pag-acceptance dahil nga po siyempre iba-iba po ng mga pangyayari. So, talagang as always po na nagsisimba ako or anything po na pag-pray, hindi po nawawala yung sana kako balang araw is makita na po na kasi hindi naman nga po habang buhay is kasama po yung nanay ko. Kaya gusto ko po kaming dalawa is makamit po yung pangarap na yun na makita ko po yung kapatid ko na yun. At siyempre masabi ko po sa kanya na kapagka nagkaharap po kami is willing akong tulungan siya sa abot ng makakaya and kung ano, i-guide siya na bilang ate po.
Okay. Narinig ko yung pinagpipray mo.
Yes.
Gaano mo nakatagal pinagpipray?
Simula po nung nalaman ko po na may kapatid po ako and especially po, ayun po, naiinggit nga po ako sa iba na sabihin po natin na hindi naman po lahat ng magkakapatid is close, pero iba pa rin po yung talagang makikilala mo kasi yun nga po sabi ko nga po is, isa po sa sideline ko is pag-aalaga po ng bata. Talagang yun, tinuturing ko po silang kapatid na talagang bilang ate or bilang mas nakakatanda, ginagawa ko yung best ko na para ako one day kapag nakita ko yung or nakilala ko po yung kapatid ko is masasabi kong, talagang hindi ko man po nagawa yun sa kanya, sa pag-aalaga, pero eto po kung bibigyan nga po ng pagkakataon, willing po akong i-help siya kung sa abot ng aking makakaya.
Grabe, ano ibig sabihin nung buhat nung nalaman mo, ano ba siya? Araw-araw o may gusto ko kasi malaman yun, araw-araw ba siya kasama talaga sa dasal mo?
Yes po, kasi nga po, sabi ko nga po, hindi naman po pabata si nanay. Kaya yun po yung isa sa pangarap ko bukod po sa makapagtapos ng pag-aaral.
Grabe mag-pray naman ito. Talagang araw-araw nandun sa ano mo. Talagang pinagbigyan na ho tayo na nabasa mo naman na makikita na kayo. Iaano tayo kung ano tong araw na to.
Magse-set po.
Magse-set po siya ng araw. So ako excited nga ako. Excited na ako. Ano kaya kung dito na lang natin gawin?
Anong gusto mong setup, ate? Ikaw ang mag-request, sige. Ano yung gusto mong setup sa restaurant? Sa...
Siguro po ano po, kahit dito lang po, dito na lang po kasi sabi ko nga po is kapagka talaga nagkita po kami is dadalhin ko siya sa lugar saan dun ako natutong lumaban.
Okay. Paano kaya palabasin mo na, Kuya August? Tawagin mo na.
Hindi lang oh. Kanina pa naghihintay.
Huwag niyo nang i-joke. Tawagin mo na, Kuya Joshua. Isa, tawagin mo na. Ano lang yun, biro lang. Tinitignan ko lang reaction ni Ate Karen. Okay. So, yun kaTechRam, napakagandang balita lang po. Nag-PM po sila sa atin, tapos nakausap po natin sila. Gusto ko lang din kasing malaman nyo paano yung gusto nyong setup. So naisip ko kasi ganun, ganyan. Eh, kung bibigyan nyo akong pagkakataon, kumare sa ano.
Okey lang naman po, basta po
Pero pala gusto ni Ate Karen, gusto mong...
simple lang po. Kasi yun nga po, hindi naman nga po kailangan is bongga. Basta mahalaga po sa akin is makilala or makilala. Kasi po nagkaroon na din po ako ng sink-in na sabi po baka po nag-aral sa SI sa kung saan pinag-aralan ko po, na naging estudyante daw po ng
Nag-aral yan bunso. Bunso, nag-aaral siya dito. Hindi lang po niya nakikita.
ano. Kung alam niyo po ba yung pangalan? Kasi ang sabi po sa akin, ang pangalan daw po is ano eh. Ano sinabi? Nakalimutan ko yung pangalan.
Ano muna, secret muna dun. Huwag muna nating banggitin yung pangalan. So ikaw, nagkaroon ka na ng idea din.
Opo, baka nga daw po nakita ko na daw po sa nakasalamuha ko na po.
Nagkasalubong na kayo. Baka hindi mo alam yun na pala, no?
Baka daw po gano'n. Yun nga po ang sinasabi kasi sabi po sa akin nung nakausap ko diyan is naging estudyante daw po ng pamangkin niya po kasi nga po, pinsan po nila yung kaibigan po nung guy po na umampon po. Kaya sinasabi po, baka eka nagkita na kayo dun sa school na yan pero hindi niyo lang talaga kilala.
Ang isa't isa, no? Parang ano lang, eh, no? Parang teleserye lang, eh, no? Parang napapanood mo lang talaga sa ano.
Sabi-sabi ko lang.
Oo. Or sa MMK, Magpakailanman. Ay, Magpakailanman ba yun? Ayun, MMK. Excited na eh. Si nanay nga, ngayon na nga talaga gusto nang puntahan. Kung magkakaharap kayo, magre-request siya ng kanta sa'yo, anong kantang Anong kanta kakantahin mo sa kanya?
Hindi ko.
Ayan, pagbibigyan, palakpakan naman po. Para kumanta po yung ating ate Karen. Ang daming, oh. Nasaan yung mga pumalakpak? Ayan, oh. Okay, excited, excited. Okay. Pero talaga kaTechRam, hindi talaga ako <laughs> hindi talaga ako makamove on. <laughs> Hindi talaga ako makamove on talaga dito. Napaka ano lang ng bata na to. Oh? Saan ka ba nakakitang ganito, kababaeng tao? Di ba? Once in a million lang yung ganito. Saan ka nakakitang ganyan?
Important po yan.
At saka sabi niya marami na daw kinita yan. Sabi na yung mga racket-racket niya para kumita, may pangbaon, may pangbigay kay mama niya. Okay. Sige, kung magkakaharap kayo nung anong kanta yung kakantahin mo sa kanya. Siyempre ano yun, big moment yun, dapat i-ano mo. Magpakailanman hindi magbabago ang sinisigaw nitong aking puso. Magpakailanman, magpakailanman, magpakailanman. O ako, hindi ako marunong kumanta, kinantahan lang kita. Pero ako excited talaga ako sa balita na na-receive nating balita, Ate Karen. So yung ano mo, yung pinagpipray mo na ano na, dininig na ng langit ang ating Diyos.
Kaya po naniniwala po ako sa kasabihang kapag will ni Lord, talagang ibibigay sa'yo. Kahit anumang delubyo or challenges na ibabato, pero walang makakapigil sa kung para sa'yo, para sa'yo, kahit ano man yan, langit o lupa man ang hadlang, pagkikita at pagkikita kayo kapag talaga will ni Lord.
Mm.
Kaya yun po, medyo talagang masasabi kong sa 100% is nasa 80% na po yung mga dreams ko na unti-unti na hindi man po sa galing, hindi man sa sariling pagod ko na nagawa yung mga nangyayaring mga positive, pero talagang gumagawa po si Lord ng kapag deserve mo, ibibigay niya, gagawa at gagawa siya ng instrumento para magkita at magkita kayo ng ninanais mo.
Mm. Mm. Tama, totoo yan.
Yan.
Ako nga, talagang naniniwala rin dun eh. Basta may mabuti kang puso, iano naman, ibibless ka ni God. At kung ano yung mga hinihiling mo sa Kanya, minsan may mga time na hindi naman talaga kagad-kagad eh.
Ano muna, maraming mga proseso kung bakit hindi kaagad binibigay. Merong itinuturo muna sa'yo.
China-challenge ka po kasi para bago po sa'yo ibigay ni Lord, i-cha-challenge ka muna kung talagang para sa'yo talaga 'yan.
At saka dahil na din yun sa paghahanda sa isip mo at puso mo. Kasi nga kung bigla instant gaya ng mga nanalo ng lotto, hindi ka naman talaga handa para dun, eh. Yung mga iba kasi hindi naman ready. Pagka yung mga nanalong lotto, bukas ilang taon lang, minsan wala na yung pera, di ba?
Wala na.
So baka hindi ka makatulog niyan mamaya. Sa tingin mo makakatulog ka mamaya?
Eh, ewan po. <chuckles>
<laughs> Hindi siya sigurado. Sa tingin mo baka hindi siya makatulog. Si nanay kaya makakatulog mamaya?
Eh, hindi po siguro po.
Oo. Kasi ako sana talaga, ayaw ko munang sabihin.
Opo.
Ayaw ko muna sabihin yung magandang balita. Gusto ko pagka yung kunwari, okey na po ng ganitong oras, ganitong araw. Ang ano ko lang para, ano ba, alam niyo yung madagdagan yung saya, excitement, yung pag-iisip ni nanay na ano kaya, kasi di ba nasabi natin ayaw talaga kayong makilala.
Sobra po akong nasaktan.
Di ba? Sobrang nasaktan. Kumbaga gusto kong Mm.
Mapalitan po yung sakit na naramdaman nung una. Kaya sabi nga po is talagang ano, try and try, try and try until we success.
Mm. Kaya naman pinabasa ko kay Ate Karen. Kumbaga sa kanya palang makita niya na, okey na, handa na siya.
Yeah. <chuckles>
So yun lang. Kaya ano lang kayo dyan, kalma lang kayo dyan, ha?
Ah.
Pakita ko lang yung update doon, ha?
Opo, hmm.
Wala akong masabi kay Kuya Nan talaga. Wala na akong masabi sa'yo, Pogi. Pogi ka na, masipag pa, mabait pa.
Lahat nasa iyo na.
Oo. Talaga naman. Ganun din tong dalawa. Kaya lang, mga tamad pumasok.
Aray ko.
Ano, mabait, pogi, kaso tamad pumasok. Wala.
Tara, Joshua, pumasok tayo sa susunod na.
Yun ang problema.
Ito, tayong kalate. Mga pula.
Ate Karen, ikaw na muna ang bahalang pagkain nila. Okay. Baka abutin ng alas 8 to eh.
Tatapusin mo ba yun? Tatapusin mo ngayon yan, Pogi?